Ibig mo sabihin, ano, Kabsat Hermes, ganito. Halimbawa, itong main channel ko. Nanood ako ng, uh, yung nagplaying ako ng ibang, ibang, ibang may video ba? Halimbawa sa'yo, ganun ba? Ganun ba ang iyo, ganun ba ang ibig mong sabihin? Kasi, bakit naman ako, sira, kung ako naman, sira ba ako para yung main channel ko ipanood ko sa video ko mismo? Bawal yun. Bawal. Hindi pwede yan kung yung main channel mo, ipanood mo sa mismong video mo na ina-upload, hindi pwede yan talaga. Ha? Yun ba ang ibig mong sabihin? Sige daw, sabihin mo na dito nang malaman ko. Nang malaman namin, six million. Ah, malas ng mga lumabas, hindi nila alam. Tayo-tayo na lang makakaalam. Tama ba ako? Halimbawa, nag-save ka sa Watch Later ng, ng uh, sampo. Sabay-sabay yon. Halimbawa, nag-save ka sa Watch Later ng uh, sampung video. Sabay-sabay yun. Wala. Ayan, sinangtis kausapin mo. Nasa baba lang ako, busy ako, may fasting puhos. Ayan, ibaba, pakibaba mo yung nga daw yung uh, i- or i-type mo na lang para i- i-search na lang ni Kabagis Albert si I Wonder Explore Capture. Sabay-sabay. Ah, pagka laptop gamit mo or uh, P C, ilalagay mo sa sa Watch Later, panonoorin ng iyong uh, P C na gamit ng iyong uh, main, main account o main channel, hindi pwede yun. Hindi pwede yan. Hindi pwede. Madidik ka talaga ni Lolo. You are watching your own, sabi niya. Why? Why you are watching your own video? Sampu na video kahit sa cellphone. Sampu na video kahit sa cellphone. Wala nga akong sampung cellphone. <laughs> Dalawa nga, hirap na hirap na ako. Sampu pa kaya? Ah, alam ko yung tinutukoy mo. Sa cellphone, pwede yun. Oo, pwede. Hindi naman sampu. Mga anim lang. Anim lang.
Hmm, yun. Ginamit ko yan noon ng uh, Kabsat Hermes. Sa cellphone pwede anim. Mag-ano ka ng download ng isang apps na yon, yung walang hiyang yun na nagpa-demonetize sa akin. Tapos nag-download ako ng V P N. Gumawa ako ng uh, labing dalawang alagad. Pinaikot ko doon, taga-anim. Papalit-palit ng uh, ibang account. In three months, demonetize. <laughs> Ga- gamitin mo yung main channel pag may naka-live. Yun ninja, pag support lang yun sa mga hindi naka-live. Tama? Oh. Gamitin mo yung main channel pag may naka-live. Yung ninja pang support lang yun sa mga hindi naka-live. Mm. Diba? Tulad nito. Si Kabsat T V Vlog, second account ko. Ayan oh. Pin- yung lahat ng pumasok dito, pinupuntahan ko. Ayan. Tunay na tunay yan. Mm. Yun. Pero yung main channel mo, at saka Kabagis Albert, after ng live mo, huwag ka munang gagala. Huwag mo muna igala yung main mo. Pahingayin mo muna kahit one hour bago ka bago ka gumagala-gala sa ibang nagla-live or uh, manood ng mga Kawaiti World mo. Ayan, natapos din ng test yung iyong pagkahaba-habang harang. Hey, oo, lahat ng ninja ngayon ay are restricted na rin, kaya lahat ng ninja ko now ay, ay mga bago. Oh, apps, pumasok si Amo dito. Ano? Oops, pumasok si Amo dito. Ay! Mag-end na ba tayo? Ilas ko na si ano? Sinong Albert? Pagkatapos ni Nang Tess. Ha?